Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Nakapagtala ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ng pagtaas sa revenue nito noong twenty twenty-three na umabot sa seventy-nine point three seven billion pesos. Mas mataas ito ng thirty-four point six three percent kumpara noong twenty twenty-two. Ang nasabing paglago ay bunga ng mga kinita mula sa licensed casinos at ang mga tumataas ring revenue mula sa sektor ng electronic games o e-games. Ang gaming operations ang nananatiling pangunahing pinagmumulan ng kita ng PAGCOR na umabot ng seventy-three point one one billion pesos. Nasa six point two six billion pesos naman ang kinita sa services, business income, gains at non-operating income. Ang mataas na kita ng PAGCOR ay nagbigay daan din sa pagpopondo sa iba't ibang serbisyo ng pamahalaan tulad ng Universal Healthcare Program. Makikinabang din dito ang Philippine Sports Commission, kabilang ang mga atleta at coaches na nanalo sa international arena. Positibo naman ang PAGCOR sa pagpapanatili ng momentum ng paglago sa mga darating na taon. Siniguro ng Department of Information and Communications Technology na patuloy ang kanilang pagbabantay para hindi na maulit pa ang nangyaring hacking sa ilang website at domain ng gobyerno. Sa isang news forum sa Quezon City kahapon, sinabi ni D I C T Undersecretary Jeff Ian Dy na isa sa mga nahack ang website ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A. Na-trace umano ito sa China Unicom, isang communication company na pinatatakbo mismo ng Chinese government. Meron pa umanong tatlong hackers na tumitiktik naman sa mga domain ng pamahalaan at napag-alamang sa China rin nag-ooperate ang mga ito. Maging website ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ay minamanmanan din. Tiniyak naman ng D I C T na napigilan na nila ang lahat ng ito at hindi na muling makakapasok pa sa mga domain ng pamahalaan ng hackers. Giit naman ng D I C T, hindi pa nila tukoy kung may kinalaman nga dito ang pamahalaan ng China. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!